Hello everyone! Welcome and welcome back po sa aking channel. Ako nga pala ang inyong Ate Evz na nagbibigay ng mga tips kung paano makasurvive bilang isang low-income earner na pamilya at kung paano tayo didiskarte sa buhay-buhay bilang mga nanay at tatay ng tahanan. Namiss ko talaga mag-share ulit ng thoughts sa inyo this past few weeks kasi maraming pinagkakaabalahan sa buhay para makaraos. Ayun na nga guys, last upload ko po is about sa food budget ng NEDA, which was not an ideal na budget para sa mga pamilyang Pilipino na katulad namin. So for today's video guys, nasa episode 2 na po tayo ng ating topic at ang topic natin for today is mga pangunahing kaalaman sa pagbabudget. Bilang kabilang tayo sa hanay na kung saan maliit lang talaga ang sahod, ang pagbabudget ay napakahalaga. Dahil dito, malalaman natin kung saan napupunta o nagagastos ang pera natin. Hindi yung parang bula na lang at nawawala nang di mo alam kung saan na ito napunta. So bilang isang may bahay, tungkulin natin ang gawaing ito dahil tayo ang nakakaalam ng kung anong kulang sa ating tahanan, di ba? Kaya dapat mausisa tayo at dagdagan natin ang ating mga kaalaman sa paghawak ng pera upang masurvive natin ang ating buhay kahit hindi masyadong malaki ang kinikita natin. So una, kailangan nating malaman ang ating kita at gastos. Hindi dahil may sahod na, ibili na lang tayo ng bili. Dapat nating subaybayan ang bawat piso na pinaghihirapan natin kung nasaan na napunta. Pero paano mo masisimulan ito? Ito ang tip ko sa inyo. Kung isa kang bagong nanay o isang nanay na nahihirapan mag-budget, gawin mo ito. Di ba alam naman natin ang mga araw kung kailan nagtatrabaho ang ating mga asawa at kung magkano ang sahod niya? Halimbawa, tulad sa akin, 400 pesos ang sahod ng aking asawa kada araw. Minsan nakaka-absent siya ng isang araw kaya 5 days na lang sa isang linggo ang pinagtatrabahuan niya. Nang magsahod na siya, binigyan niya ako ng 2,000 pesos dahil 5 araw na lang, di ba? At ganito ang ginawa ko. Dahil nga di ko pa alam kung ano ang priority ko that time, yung perang binigay niya is ibinili ko ng kung anong kailangan sa bahay. Pero nakarecord yun lahat, pati ang hiningi niya na pangsigarilyo at mga chichirya na din namin. Pero bahala na kung anong matira sa inyo, kahit piso na lang. Basta nalista mo lahat. Tulad nito, example ko lang to ha. Ganito. Yan. Budget for the week, anong date or anong week siya belong, tapos ilagay niyo yung sahod, mahangin, sorry. Ilagay niyo yung sahod na binigay niya sa inyo at ilista niyo lahat ng expenses. Lahat-lahat ng expenses. Yan.
Simple lang, di ba? Pwede mong subukan for a start para makapagsimula ka na. Nasa atin na naman kasi ang pagbabudget eh. Di lang talaga natin sinisimulan kasi akala natin mahirap. Pwede ka rin naman gumamit din ng phone mo. Mag-download ka ng expense tracker na app o kahit notepad, pwedeng-pwede. Kasi alam naman natin na mas convenient siya, di ba? Dahil bit-bit-bit-bit or dala-dala na natin siya kahit saan tayo pumunta. So kada bili natin sa mga tindahan, pwede na nating i-record agad nun. Basta masimulan mo at masubukan mo lang. Pangalawa, lumikha ng isang budget na angkop sa iyo. Pumili ng isang paraan ng pagbabudget na nagbabagay sa iyong pamumuhay, tulad ng 50-30-20 rule, 50% para sa pangangailangan, 30% para sa mga kagustuhan, 20% para sa pag-iimpok, o pwede ding envelope system at may marami pang iba. So sa akin kasi, gumawa ako ng envelopes para sa aking budget. Example, natapos ko na matrack yung aking expenses. Naglaan lang ako ng 2 months para matrack yun at ngayon ini-identify ko na ang mga klase ng mga expenses na yon. Monthly ko ba yon ginagastos? Kinsena? Weekly? O di kaya daily? Tapos, i-group ko yon para mas madali na lang. So, dito sa aking budget sheet, ito. Weekly ito kasi weekly ang sahuran. Pero naka-identify pa rin dito kung paano ko siya hinahati para hindi masyadong mabigat sa bulsa every week. So, gagawa na lang ako ng separate video para ma-explain ko ng maayos ang aking simpleng budget sheet. Tapos, kapag nagsahod na, inilalagay ko dito sa mga envelopes na ito ang budget ko kada isa. So, ito yung mga envelopes ko. Marami siya. Medyo marami siya. Pero, as you can see naman po, may label ang bawat isa para mas madali ko lang malaman kung saan ko ilalagay ang bawat perang intended sa aking budget. So, ito example ko ng envelope ko para sa ating kuryente. So, kayo na po ang bahala kung anong style ng budgeting method ang gusto nyo dahil marami naman kasing method ng budgeting. So, pwede natin yung pag-usapan sa susunod. At nandito na tayo sa panghuling kaalaman sa pagbabudget na dapat nating malaman. Ito ang pagsunod sa iyong budget at subaybayan ang iyong progreso. Kung may progress nga ba. So regular nating suriin ang inyong budget at gumawa ng pagbabago kung kinakailangan.
Hindi kasi porket nagsisimula ka ng mag-budget, ay ayun na, dapat. Dapat talaga consistency is the key. If hindi nag-work ang method na napili mo, try to look for other methods na hiyang para sa expenses mo. Di naman dahil nasa example ko, eh gagawin niyo na din, di ba? Iba-iba tayo ng pinagkakagastusan, so wag nating i-pressure ang sarili natin. Pasasaan pa if makita na natin ang tamang pamamaraan ay ma-achieve din natin ang goal na yan. Pero guys, di ko naman sinasabi na dahil free tayo na magpalit o magbago ng method, iagad-agad na natin gagawin ito, ha? Dapat observe muna tayo, siguro 1 to 3 months na consistent na pag-monitor ng ating expenses, tapos kung wala talagang improvement, tsaka na mag-explore ng bago. Kasi baka nasa tamang, sorry talaga mahangin eh. Kasi baka nasa tamang tao ka na, pero iniwan mo lang kasi di mo naintindihan. Char. Ay mali. Baka kasi nasa tamang method ka na ng pagbabudget at dahil di mo naiintindihan, nagpalit ka na kaagad at mas lalong nagkagulo ang budgeting mo. Sa tip na ito, consistency at patience ang magkasama. Learn to study the method na napili mo at everything will follow. Yan na nga guys ang mga kaalaman na dapat nating malaman kung magsisimula tayong mag-budget bilang isang low-income earner. Tandaan, diskarte at kaalaman ang dapat magkasama upang masurvive ang araw-araw ng pamilya. So don't forget to click the subscribe button at the notification bell if you like to be updated sa aking mga contents about surviving even in low income. See you in my next video guys. Bye!